Sa isang liblib na sitio sa gilid ng gubat ng Mindoro, may isang babaeng tahimik ang buhay. Siya, si Ising. Walang asawa, walang anak. Tanging ang mga alagang manok at tanim na gulay sa bakuran ng kanyang kasama. Sabi ng ilan, mabait si Ising. Sabi naman ng iba, may tinatago raw itong lihim. Pero kung maitatanong, hindi siya dating masama. Ang pagbabago, nagsimula isang gabi. Buwan ng Hunyo, malakas ang ulan. Kumukulog, walang kuryente.
Ako si Ising. At ito ang gabi na nagsimula ang sumpa.
At may narinig si Ising mula sa likod ng kanyang bahay. Isang boses, hindi tao. Isang mahinang pag-iyak. Lumabas siya ng bahay bitbit ang gasera. Sa likod ng bahay, may nakita siyang nilalang. Hubad, payat, basa, nanginginig. Akala niya bata, pero hindi. Ang mga mata nito, wala. Itim lang, walang puti. Tao ka ba? Tanong niya. Hindi sumagot ang nilalang. Bagkus, tumakbo ito papasok ng gubat. At si Ising, hindi niya alam kung bakit, pero sinundan niya ito. Sa gitna ng dilim, sa gitna ng ulan, si Ising ay tila wala sa sarili. Parang may tinig na nag-uutos sa kanyang isipan. Halika, halika, tayo'y isa na. Pagdating sa may punong balete, biglang lumiwanag ang kalangitan. Kumidlat, at sa ilaw na yun, nakita ni Ising ang nilalang. Nakatayo, nakangiti. Tapos, wala na siyang maalala. Kinaumagahan, natagpuan siyang walang malay ng kanyang kapitbahay. Basa, may mga sugat sa leeg at ang mga kuko niya mas mahaba na, parang hayop.
Simula noon, iba na si Ising. Hindi na siya nakikipag-usap. Hindi na siya lumalabas. May nagsabing naaamoy daw nila ang bulok mula sa kanyang bahay. Parang bangkay. Pero wala silang lakas ng loob na pasukin. Hanggang sa isang araw, nawalan ng bata sa lugar nila. Si Angel, pitong taong gulang. Isang linggo siyang hinanap. At sa ilalim ng kubo ni Ising, natagpuan ang isang piraso ng palda ni Angel. May dugo. Dito na nagsimulang maghinala ang buong sityo. Pinuntahan nila si Ising. Winasak ang pinto. At ang nakita nila, hindi nila malilimutan. Si Ising, nakaupo sa sahig. May kinakain. Hindi pagkain, hindi manok, hindi baboy. Isa itong bahagi ng katawan ng tao. Braso, maliit, bata. Nang makita nilang siya'y sinusundan ng dugo at uod ang kanyang mga labi, tumakbo ang iba. Ang iba naman, naluha sa galit. Subalit bago nila siya mahuli, bigla na lang siyang tumakbo. Sa bilis na hindi kayang gawin ng isang normal na tao. Parang hayop. Tumalon siya sa bintana at sa isang iglap, nawala sa dilim ng kagubatan. Simula noon, gabi-gabi na siyang napapansin sa paligid. Umaalulong, sumisigaw, tila humihingi ng tulong. Pero kasabay nun, ang amoy ng patay.
Hindi ko ginusto ito.
May nagsasabing kapag narinig mo raw ang kanyang tinig, huwag kang lalabas, huwag kang titingin sa bintana, sapagkat kapag napatitig ka sa kanyang mga mata, ikaw ang isusunod niyang katawan. Lumipas ang ilang buwan at ang sityo ay parang nilamon ng takot. Wala nang lumalabas tuwing gabi. Wala nang nagsisimba. Wala nang nagtatanim.
Isang gabi, pinuntahan ng mga albularyo ang balete at sa paanan nito, natagpuan nila ang isang hukay. Mabaho, may mga buto, maliliit. May nakasulat sa pader, "Ising, hindi ka na makakatakas." Hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, sa may paanan ng balete, may isang babae na nakaluhod. Umiiyak, sumasayaw, tila sinasapian. At mula sa kanyang likuran, may tumutubong buntot. Itim, mabalahibo. Ang dating mabait na si Ising, ngayon, isa nang yanggaw. Hindi pinanganak, kundi ginising. At ang kaluluwa niya, hindi na matatawag na tao.